Pero minsan
Hindi nga eh, hindi to consistent.
Hindi. Gusto ko lang din maramdaman mo yung nararamdaman ko ngayon na natatakot niya.
Naiintindihan kita.
O kaya nga,
Kaya nga ilang beses na kitang kinausap tungkol dito. Ilang beses tayo nag-usap. Gusto mo rito kita, hindi mo anak si Tyronia. Wala kang karapatan. Ilang taon kong pinaghirapan yan, kaya wala kang karapatan sabihin na pikon na pikon ka sa anak ko.
sino bang magulang gagayahin ko? O paano ba ako magiging magulang? Hindi ko naman nasubaybayan pagkabata si Tyronia. Dumating sa akin ilang taon na. Ano ang gagawin ko dito? Kaya ano yung nakikita ko sa'yo? Ano yung kinalakihan ko? Siyempre, hindi na sa utak ko.
Toni Fowler, sinupalpal si Tito Vince dahil kay Tyronia. Usap-usapan ngayon sa social media ang latest vlog ni Toni Fowler. Sa reality show ng Toro Family na in-upload sa kanilang YouTube channel at may pamagat na Mother. Nagulat ang lahat matapos makitang nagtatalo si Toni Fowler at Tito Vince dahil umano'y pinagsabihan lamang si Tyronia. Hindi umano sumasagot si Tyronia sa mga tawag ni Tito Vince, kaya napagtaasan niya ito ng boses. Ayon kay Toni Fowler, handa niya umanong hiwalayan si Vince Flores para sa anak na si Tyronia. Dahil ayon kay Toni, kapag hindi nagkaayos ang kanyang anak na si Tyronia at si Tito Vince, tuluyan niya itong hihiwalayan.
Pero ang gusto ko lang maramdaman mo, jowa, under na ako sa'yo. Yung mga pinupunto ko minsan sinasalag mo. Yung nararamdaman kong ganito sa pagiging tatay, pasensya na ako napasigaw ako kasi natatakot lang din ako may masamang mangyari sa kanya.
Pag sinabi niya sa akin na ayaw niya sa'yo, hiwalayan kita, sinasabi ko sa'yo.
Alam ko, hiwalay mo ako.
Sa unang parte nga ng video, makikitang sinundo ni na Toni Fowler si Tyronia sa kanilang paaralan. Ngunit hindi nakalabas agad si Tyronia. Dahil nga dito, hindi na nga nakapagtiis si Tito Vince at pinagsabihan na si Tyronia dahil sa paulit-ulit itong ginagawa. Ayon pa nga kay Tito Vince, ilang beses na umanong ginawa ng Tyronia ang hindi sagutin ng kanyang mga tawag. Kaya naman, ayon pa sa kanya, naiinis na umano siya kay Tyronia. Ayon pa nga kay Vince Flores, pikon na pikon na umano siya kay Tyronia dahil sa hindi pagsagot nito sa kanyang mga tawag. Noon pa man ay napag-usapan na ni Toni Fowler at Vince Flores na tanging si Toni Fowler lang umano ang magdidisiplina kay Tyronia. Aminado naman nga si Vince Flores na kaya niya nasabi yung kay Tyronia ay dahil natatakot lamang umano siya na baka may mangyaring masama kay Tyronia at ayaw niya umano masigawan o masisi ng kahit sino mang membro ng Toro Family, lalong-lalo na nga si Mama Marie. Kaya naman nga, matapos nga ang matinding pagtatalo ni Toni Fowler at Tito Vince, agad naman kinausap ni Tito Vince si Tyronia. Dito nga ay sinabi ni Tito Vince na kapag hindi umano naayos ang kanilang gulo sa pagitan kay Tyronia ay hihiwalayan siya ni Toni Fowler.
Desisyon mo na lang, anak, yung inaantay ni Mami.
Kung magiging okay pa ba tayo o hindi. Kasi pag di na tayo magiging okay, magkikipaghiwalay na sa akin si Mami.
Doon na nga nag-usap si Toni Fowler at si Tyronia. Dito na nga ay naiyak na si Tyronia dahil ayaw niya umanong maghiwalay si Tito Vince at si Toni Fowler. Ayon pa nga kay Tyronia, si Tito Vince na umano ang tumayong tatay para sa kanya. Dahil hindi umano naranasan ni Tyronia ang magkaroon ng totoong tatay. Simula nga nang iwan siya ng kanyang totoong ama sa pangalawang pagkakataon. Sa kabila nga ng pag-uusap ni Toni Fowler at ni Tyronia, sinabi nga ni Toni Fowler na kung ano man ang maging desisyon ni Tyronia ay tatanggapin niya ito. Kaya niya umanong maging single mom na lamang habang buhay. Pero nakikita umano ni Tyronia kung paano mahalin nga ni Vince Flores si Toni Fowler. Samantala, narito nga ang ilan sa komento ng netizens. Aniya, let Vince have voice too. He takes care of Tyronia if you're not around. Whether he is not the biological father. Nag-sacrifice din siya like what you are. Let him stand for himself. Hindi siya kakatakutan o rerespetuhin na Tyronia in the future kung ang mindset ng bata ay wala lang daddy to kasi wala naman siyang opinion sa buhay ko. You will know na mahalaga ang tao sa iyo kapag may mga opinion at sentimiento siyang daing sa bata. Break na tayo will never be the solution for that. In the end, ang bata ang isiping walang boses ang amain niya. I have a friend na may amain ang anak niya and she wants him to act like a father to the child. Hinahayaan niyang pagalitan ang anak niya kasi gano'n naman ang tatay. If hindi mo alam kung paano ang estilo ng mga ama, kung paano sila magdidisiplina ng mga anak, let Vince experience it. Bago lang yan sa pagpapakatatay. Masyado nang under si Vince sa'yo. Huwag mo ipamukha sa bata na maling disiplinahin siya sa paraan na alam ni Vince na tama. Huwag mo tanggalan ang karapatan ma-express si Vince ng frustration, disappointment sa bata. As long as hindi niya pinagbubuhatan ng kamay si Tyronia, hayaan mo siyang disiplinahin si Tyronia sa paraang tingin niyang tama. If never kayo naka-experience ng kalinga ng ama, huwag mo questionin yung pamamaraan niya. Hindi pag-iisip bata yung sinabi ni Vince sa kanya. For me, ganyan ang mga salita talaga ng mga ama na gustong express na ang galit at inis nila sa'yo. Remember before sabi mo, gusto mo yung lalaki na mamahalin ka at anak mo. Kasi package kayo kamo. Sa pagmamahal, kasama ang iba't ibang uri ng emosyon.
So let him express what he can. Ikaw nagpapasok sa buhay niya at naging bukas para magpakatatay kay Tyronia. Kalakip doon ay pagdidisiplina sa kanya, di lang ikaw. Katuwang ng pagpapagalit ni Vince ay dapat explain niya afterwards if bakit sa tingin mo sinigawan kita. Ano yung ginawa mong mali? Ano ba ang tamang dapat, Tyronia? Mas maganda kapag galing sa bata ang sagot sa mga tanong na yan para alam niya sa sarili niya saan siya nagkamali. PS. Don't make Tyronia feel na siya ang maging dahilan ng hiwalayan nyo. Kasi sa opinion ko, hanggang paglaki niya, dala-dala niya yung guilt na yon. Aminin man niya o hindi. Pag nagkatuluyang hiwalay kayo, habang buhay niyang baon yon na mawawala si Vince dahil sa kanya. Just because nasigawan siya ni Vince. Do not always be the alpha. Sometimes, take a step back and be the Bravo or Charlie.